Masayang araw po sa ating lahat, sa Luzon, Visayas, Mindanao, pati na rin sa ibang bansa. Uh, ako si Tresmundo Ann Laranjo, taga sa Makati Chapter. Hello. <laughs> At saan ba ako magsimula?
Sa bata.
Bago pa ako sa bago ako naging Tresmundo, talagang ako'y ano ba 'yun? Yung bago pa ako naging Tresmundo, talagang ako'y ano sa uh, Katoliko. Kumbaga die hard talaga. Lahat lahat ng mga ano nila, talagang ginagawa ko. May may mga paano-ano pa tayo diyan. Pero nung time na dumating yung panahon na nagkahiwalay kami nung tatay ng mga anak ko, parang ang bigat, ang bigat ng problema na hindi mo maintindihan, na parang gusto mo nang magpakamatay sa mundo, parang ganon. Isipin mo yung tatlong taon kong dinala yung sakit ng dibdib, yung paluhod-luhod ka pa dyan sa Baclaran na mula pintuan hanggang sa altar na nagbitbit ng rosary nila, tapos kausapin mo yung rebulto.
Altar.
Kanina pa kita tinatanong, kinakausap, bakit hindi mo ako sinasagot? Eh, napatingin sa akin yung katabi ko, parang si Raulo to, bakit kinakausap yung rebulto, di naman talaga nagsasalita. Hanggang sa yung kinakasama nung partner ko, ay lagi pala niya akong sinisira, ano ba yung gawang mahikang itim. Pag kinukulam niya ako lagi-lagi sumasakit yung ulo ko. Talagang tuwing sinasabing lang Biyernes at Martes, meron na rin nag-aano sa akin na albularyo na talagang minimaintain niya yung pag ano sa akin. Binibigyan ako na yung ano yung mga panguntang-ngontra na yan. Hanggang isang araw si Axel, mat- nagkakilala na rin kami ni Axel. Si, si Tres El Nomar ang nagamot sa akin. Tapos sinabihan ako ni Axel nung time na yon na kung gusto ko bang makilala si Ama. O, ang sagot ko naman, gusto. Diretso ko talagang sinasagot na gusto kong makilala si Ama. Kasi nung Katoliko pa ako, laging sumasagi sa isipan ko kung, kung sino ba yung laging tinatawag ni Jesus na Ama. So ibig sabihin, mayroon pang mas makapangyarihan pa ni Jesus. Hindi talaga si Jesus ang mas makapangyarihan. Kaya nung tinanong ako ni Axel, kung gusto mong makilala te si ano, si Ama Espiritual, sabi ko gusto. Tapos sabi naman ni Tres El Nomar, kung Anuhin mo, iwan mo lahat, talikuran mo lahat. Ura-urada, iniwan ko yan lahat. Yung nilagay-lagay na ano yun, anting-anting pangontra ba yun? Sabi niya, ilusaw ko sa tubig. Nilusaw ko kagad sa tubig nung araw na yon, nung time na yon. Tapos after three days nun, pinuntahan ako ni Tres President. Siya mismong pumunta doon sa bahay. Binasbasan ako, anak ko, at saka si Vanessa, yung kapatid ko. Ka- ka- kaming tatlo. Tapos first time kong pumunta dito sa live ng Tresmundo, yung sa Cainta. Nung time na yon, itong, itong, itong shoulder ko na to talagang frozen na siya. Hindi ko maitaas-taas man lang tong kamay ko na to kahit maghubad ng damit, hindi ko maitaas sa sakit. Pero nung nasa Tresmundo ko, doon ko na anuhan na yung araw-araw na basbas natin ng tubig, unti-unti siyang parang nawala lang. Kusa siyang nawala. Talagang meron naman akong kalibin partner nung time na yon. Galit na galit siya sa akin. Pumasok daw ako sa kulto-kulto, ganyan-ganyan. Pinapapili pa niya ako kung sino daw ang pipiliin ko. Ito ba daw Tresmundo? Ah, ano pang tawag niya nito? Triskelion, yun ang tawag-tawag niya. Sabi niya, kung sino daw pipiliin ko, siya ba daw o itong Tresmundo? Ang sagot ko sa kanya, lalaki marami, si Ama isa lang. Kaya umalis ka sa buhay ko, si Ama hindi hindi ko ipagpapalit sa'yo. Ayan, nawala na siya sa akin. Wala na. Hindi ko na alam kung nasaan siya. Yun lang. Lahat. Basta marami pa akong dapat sabihin, pero mataas ng oras. Maraming salamat sa ating lahat. Yay! <laughs>